Sige, itrato natin kalaban ng China.
Harry Roque naman. Ang tanong kasi dito, bakit natin nakakalaban ang China? Kasi ayon sa balita, nakapublic na balita, ito palang si Duterte during that time ay may secret deal. Ano ba ang secret deal? At saka, Roque ha, lilinawin ko lang. Ang pagpunta ni PBBM sa Germany is reasonable. Ang tanong dito, yung pagpunta niya sa China, is a reasonable or questionable? <laughs> Di ba? At saka, kung naiinggit kayo sa administrasyon ngayon na itong ating presidente ay pa-travel-travel, aba, ay hindi namin kasalanan at hindi kasalanan ni PBBM na si Duterte ay limited lang ang bansa na pwedeng puntahan dito sa Asia. The last time I checked, then I search, na ito palang si Duterte ay bawal pumunta ng Europe. At bawal din pumunta ng Canada, bawal din pumunta ng US. Ang pwede niya lang puntahan ay Russia, China, Korea. Ang nakakapagtaka dito, bakit itong si Duterte eh nakikipagkaibigan sa mga communist country? Hinga ng malalim, Roque. No, ulitin ko. Ang pagpunta ni BBM sa Germany ay reasonable. Ang pagpunta niya sa China is a questionable. 'Di ba? Tapos ipinagtatanggol niyo pa ang China. At saka ulitin ko ha, kaya nakakalaban ang China kasi may mga secret deal. Ikaw na lang, kung ikaw na lang ang bahala kasi spokesperson ka naman niya dati o baka kaya ka nagagalit at saka napaka-defensive mo sa China, eh baka involved ka. Sa bagay, spokesperson ka eh. 'Di ba? Yung ginagawa ng administrasyon ni Duterte, alam mo yun, spokesperson ka eh. Sana all, atitikman. So ayun ha, huwag mainggit sa pa-travel-travel ng administrasyon ngayon. Kasi si Duterte, limited lang ang bansa na pwedeng puntahan. Mga communist country, China, Korea, at saka Russia. Yun lang. Hanggang doon lang ha. Kaya walang travel si Duterte. Kaya hindi natin sasabihin na hindi nagta-travel ang Duterte administration. Hindi nagta-travel kasi bawal siya sa Europe, bawal siya sa US, bawal siya sa Canada, at sa iba pang bansa. Doon lang siya pwede sa mga communist country. So ayun, keep safe and God bless, Roque. Black Jollibee. Meow.